Patuloy ang pamimili ng N F A ng uh, palay kasi pag minsan no, pag growing period tapos na hiling nila kung pwedeng tuloy-tuloy dahil naiimbak naman daw po nila yung kanilang palay.
Sisto. Tama. Tama. Binabalik natin yung N F A. Alam nyo, nung uh, unang tinayo yung N F A, ang trabaho ng N F A, rice and corn na eh. Rice and corn, ang, tra- ang trabaho ng N F A, bumibili kapag panahon ng ani para hindi babagsak yung presyo. Para eh, may demand, ma- ma- ma-maintain yung presyo. Pagka naman uh, tag, uh, pagka naman uh, tag-araw, pwede naman, magbebenta naman sila para hindi naman tumaas masyado yung presyo ng bigas para sa mga consumer natin. Nawala yung sistemang yun sa tagal ng panahon. Tinayo pa yung N F A, panahon pa ni Bong Tangko yan eh.
Opo.
Oo, sa nung panahon pa ng ama ko.
N F A.
Uh, tapos pinalitan yung trabaho ng N F A, naging importer. Eh sabi ko, hindi naman dapat ganon. Kaya binabalik natin sa, sa dating gawi na yung N F A na bumibili, tinitignan yung presyo para maganda ang presyo sa pagbili sa inyo ng palay. Ngayon nga, nineteen na, na uh, fresh, twenty-four pagkatuyo. Oh, so, eh, at least uh, sa palagay ko naman, tinitignan namin. Tama, maganda na bang presyo yun? Uh, o kulang pa? Siyempre, gusto niyo taasan. <laughs> Na, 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 nagka, nagkamali ako ng tanong nun.
Biglang pumalakpak po.
Uh, pero at least doon sa nineteen at saka twenty-four, eh, medyo, medyo makabawi na.
Masaya na po.
Makabawi na. Ready na kayo para sa next planting season. Ilan ba ang planting dito? Ilan, uh, three, dalawang planting? Nakakatatlo kayo? Nakakatatlo kayo?
Yung irrigated po, boss, yung third cropping.
Yeah, yeah, yeah.
Yes, sir.
Mm-mm. Oh, so may tatlo na kasi may irrigation.
Third cropping.
Yan, yung patubig. Pinapatibay namin yung patubig. Tapos andyan ang D A para lagi kayong binibigyan ng suporta para sa mga uh, pa, pa, pataba, payuda, pesticide, pati yung variety.
Seed.
Para maganda yung variety kasi nagbabago ang panahon eh. Uh, nagbabagyo, masyadong mainit, kaya kailangan natin makahanap. Meron naman tayo, meron naman tayo mga variety na mas maganda. Uh, para naman hindi masyadong nasisira pagka biglang binagyo o biglang, uh, biglang nabaha o biglang uminit masyado. Kaya uh, uh, basta kung ano yung ano, tinitiyak lang namin para lahat, lahat ng Pilipino naman eh, may makain na bigas. Kasi alam mo naman para sa atin eh, ang ano, ang food supply, hindi gaano pinag-uusapan yung ano, yung ulam. Ah?
Kanin.
Pero galing lang kami, galing lang kami doon sa bagong ano, bagong vegetable farm, yung kay Manny Pangilinan. Ang ganda na, ang gaganda na, ang gaganda ng gulay. Pero pang sosyal, pang, para sa mga sosyal, mga restaurant na ang pinabentahan nila. Pero eh, sa atin, alam mo naman, pagka walang-wala, tuyo lang at saka kanin, pwede na eh. Oo. Kaya kanin talaga, yung bigas talaga ang importante eh.
<laughs>
Oo, malaking, mas malaking kita. Mas malaking kita. Eh, tutulong ang D A para makahanap kayo ng, ng market na mabentahan. Para, siyempre, maximize yung kita ninyo. Oo. Pero patuloy ito sa N F A. Hindi namin titigilan ito. Kailangan talaga namin. Kailangan namin ng supply. Yung binabalanse lang namin, siyempre, yung presyo na binibili ng consumer at saka yung presyo na binibili sa farmer na wala namang malugi. Hindi masyadong mataas ang pagbenta sa palengke at hindi naman masyaba, masyadong mababa ang pagbili ng N F A. Kaya uh, uh, sa aking palagay, eh, mukhang maayos, mukha namang maayos. Eh, isipin ko na lang yung sagot dun sa tanong ko kung pwede pang pataas. Kayo, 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 ka talaga, kayo talaga sinusubo ninyo.
Ah. <laughs> Titignan po natin.
Si, si administrator ang ano, magma, ha? Lalambingin ninyo, lalambingin ninyo. Hindi, basta ang inaano talaga namin, ma, ma, makatiyak na yung farmer natin may sapat na kita para ma, para mag-ready na sa next planting season. Tapos siyempre may support, may support pa sa galing ng, uh, ng D A, galing ng N F A. Uh, mm-hmm.
Saka yung floor price, sir.
Floor price.
Oh, pinag-aaralan namin, ginagaya namin kasi kagaya sa tobacco doon sa amin sa Ilocos, may floor price. So never bababa doon sa floor price. So pinag-aaralan namin magkaroon ng floor price para wala namang malugi kahit na kahit na masyadong na ano. Oo, sayang eh, kasi pagka masyadong malikot yung presyo, hindi makapag hindi tayo makapagplano na maganda eh. Ah, siguro kayo din, ganun din ang nagiging experience niyo, ha?
Na-stress.
Mahirap po.
Na-stress daw po.
Ha?
Parang tinatabangan na pong magtanim pagka ano.
Eh, siyempre, eh, bakit pa? Eh, lugi ka, alam mo na, lugi, malulugi. Eh, yun, si, si, yun ang una namin, both sides, kaya nga binabalanse nga namin yung presyo para sa, sa namimili, sa palengke, at saka yung buying price naman na galing sa mga farmer para, para magandang sitwasyon. Pero pararamihin pa natin, kailangan pa natin magkatulong sa inyo, pararamihin pa natin mga equipment, yung mga,
Ay, opo.
Sa warehouse, marami ho tayong warehouse.
ano, mga, oh, yung warehouse, kompleto na tayo.
Pinagmalaki po natin sa kanila.
Hindi, nagdagdag tayo ng warehouse.
Mm.
Oh.
Yung five billion po last year, tsaka five point three billion, pinagmalaki po natin, binigay ninyo na para sa mga warehouses, dryers, rice mill, at yun naman po yung na-appreciate nila yung ginawa.
Mm-hmm. Warehouse, oh. Oh. Ah, oh, sige. Sige. So, so, <laughs> so kulang yung, yung mga, pero ganun pa rin ang mga pangangailangan nyo.
<laughs>
Yung mga dryer, mga milling.
Opo, yun pa rin.
Oh, kahit yung small scale lang, ano, yung maliliit lang.
Opo.
Tsaka trucks, sir, trucks.
Tsaka truck yun, yung sabi niyo po.
Yun ang isa pa. Yun ang isa pa. Nung ano, nung panahon ng ama ko, sinusundo kasi yung palay noon eh. Ngayon, ang ginagawa, namimigay yung mga L G U lalo, namimigay ng truck sa bawat barangay o bawat cooperative, nabibigyan ng truck para maihatid yung uh, yung ani. Da, oo. At saka hindi, pabawasan yung presyo. Kasi kung kayo mismo ang gagawa, hindi nyo pagkikitaan yung transport eh. Pero kung meron kayong uh, ano, kukunin na mag-transport, siyempre may kita sila doon. So tataas ang presyo. So pagkaya inyo na, yung, yung cooperative ng may-ari ng truck, yung cooperative ng may-ari ng uh, nung, uh, equipment, hindi nyo pagkikitaan yung milling, hindi nyo pagkikitaan yung pagkikitaan ninyo yung pagbenta ninyo ng bigas. Yun. At saka maiiwan sa inyo lahat ng kita. Hindi sa trader, hindi sa, proce- sa processing. Nasa sa inyo lahat. Kaya hawak ninyo lahat ng processing, hawak ninyo lahat ng transportation. Yun ang aming, uh, yun ang aming uh, tinatrabaho ngayon. Para maiwan ang itinatawag na value added, naiiwan sa inyo. Hindi sa trader. Kaya didiretso na kami mula sa, mga, sa farmer, diretso na sa palengke para wala nang additional cost na kung ano-ano. Ano-ano pa. Tapos pati yung cold chain, yun ang yung gulay, yung gulay na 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 nakita namin. Yun yung ano, yun yung um, kailangan na naman ng cold chain.
This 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 year this year ho may implement yun.
Yung cold chain.
Yes, sir.
Oo. Para maging uh, para fresh naman yung ating. Sa bigas hindi masyado importante, pero sa ibang bagay, pati mga prutas, pati mga uh, mga, mga isda, mga ha?
Carrots.
O carrots, pati yung onion, hindi ba?
Carrots, sir. Onion, yes, sir.
Mabilis masira. Kaya natatalo tayo dun sa imported kasi maganda yung kanilang transportation, nasa may refrigerator yung truck nila eh. Tayo nilalagay dun sa mainit kaya wala, nala, na, na ano kagad, natutuyot agad. Kaya hindi bale, yan, yan ang mga ginagawa namin at uh, asahan ninyo talagang ito ay sa sa ilang nakaraang taon, magtatatlong taon na ako, yan talagang yung pinaano namin, inupursige namin yung sa agri para bumaba ang presyo ng bigas, nakakapagbenta na tayo ng twenty pesos para doon sa mga ibang qualified at uh, maganda ang buying price sa, sa farmer ng palay. Okay, so okay, kayo na muna bahala rito. Sige.